Hello mga ga, to this video ay gagawa po tayo ng tatlong kilo ng stick bread at request po ito. Dati mga ga ay naka-upload na po ako nito pero medyo matagal na ho yun kaya ulitin natin. Kaya tara na mga ga, umpisahan na po natin. Para sa tatlong kilo natin na harina, ito po yung mga ingredients natin. Dito sa ating mixing bowl ay meron na po tayong asukal, powdered milk, yung ating Yes margarine, bread improver at yung ating asin. Para sa kumpletong sukat ng ating mga ingredients ay ilagay lang po natin sa ating caption. Yun lang naman yung ginawa ko mga ga, pinagsama-sama ko lang sa ating mixing bowl yung ating mga ingredients. At pagkatapos ay tunawin ko lang po yung mga dry ingredients bago ko po ilagay dito yung ating harina. Yung ating harina ay hatiin lang po natin or pagsamahin lang po natin yung ating third class flour at yung first class flour. At pwedeng pwede talaga dito gumamit ng all-purpose flour. Basta yung ating tubig ay tansyahin lang po natin kasi yung kailangan natin dito na hydration ay yung mababa lang kasi medyo may katigasan po yung ating timpla dito or yung ating dough. Mga ga, yung asawa ko po yung nagpapatuloy dito sa ating stick bread kasi po hindi ko na talaga kaya. Sakit po talaga yung aking paa, na arthritis po talaga ako sa puntong ito. At habang nagmamakina siya dito sa ating dough roller machine ay nagdash siya dito ng harina pang tanggal lagkit at ito'y nilapad niya na sa ating dough roller machine. At yung paglapad natin dito ay hindi ito masyadong manipis ha, medyo makapal ito. At hiwain lang natin sa gusto nating haba ng ating mga stick bread. At pagkatapos natin itong maisalansan ay paalsahin lang natin ito mga ga ng mga dalawang oras. At pagkatapos ng dalawang oras na ito'y medyo umalsa na ay lutuin na po natin ito sa may init ng ating oven, one hundred eighty degrees Celsius sa loob po ng fifteen minutes hanggang sa ito'y mag light golden brown. Pagkatapos natin itong lutuin lahat, itong mga ga hindi pa ito malutong ha, bali ibalik muna natin ito sa ating oven pero mahina lang yung init ng ating oven hanggang sa ito'y mag-crispy or yung malutong na yung ating stick bread.